Magandang araw po sa inyo, mga tagapanood, or magandang gabi. Ito po ay isang reaction video lamang mula kay. Tayo na at mag-subscribe sa kanya. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Tara na at nang masimulan na natin.
Sinalakay kahapon ng mga otoridad ang isang Philippine Offshore Gaming Operator o POGO sa Pasay City dahil sa umano'y prostitusyon at iligal na operasyon nito. Isinagawa ang raid sa bisa ng search warrant na inisyu ng Makati Regional Trial Court Branch 134. Ayon sa mga otoridad, Setyembre ngayong taon nang i-revoke ang license to operate ng nasabing POGO Hub. Ngunit sa kabila nito ay patuloy pa rin ang kanilang operasyon. Natuklasan sa nasabing POGO ang iba't ibang mga pasilidad gaya ng KTV area, spa, bedroom, isang kwarto na kung tawagin ay aquarium na hinihinalang ginagamit sa umano'y prostitusyon. Nasa 500 Chinese nationals ang inabutan ng mga otoridad na sinasabing nagtatrabaho doon, habang may ilan ding mga Pilipino.
Mukhang itong building na to eh all around, no? All around building. Madami mga illegal activities na nangyari. Dahil bukod dito sa KTV na to sa baba, mukhang ang clientele ng mga services na to ay yung mga naninirahan dito, mga POGO workers at yung mga bosses.
Sa ngayon ay nagsasagawa na ng malalimang investigasyon ng mga otoridad laban sa POGO Hub upang maihanda ang kaukulang kaso na isasampa laban dito. Gayon din ang deportation sa mga Chinese worker na iligal na nagtatrabaho dito sa Pilipinas.
Maraming salamat po. Huwag kalimutan mag-subscribe na po tayo kay. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Bye-bye po.